Vitamins naman. Iinom naman ng vitamins yung dalawa. Excited din sa pag-inom ng vitamins. Ay, tanan si KitKat. Ano, vitamins naman, vitamins. Ah, iinom ha. Wala nang uurong-urong ha. Inom agad. Ah, inom. Dali. Oh, galing, galing. Ta, isa lang muna. Si Oreo muna, si Oreo. Ya, ako kagaling ni Oreo. Oh, hindi na naurong-urong si Oreo. Ah, dali, ubos to. Ah, galing. Oh, very good na. Very good na. Oh, umurong na naman. Ah, ubos, Oreo, ubos. Na, Oreo. Ay, inuuna ka ni Kisses. Dali. Oh, Kisses, ikaw na nga ang umubos. Bibigyan pa na lang kita. Ah. Yan. Yan, ang galing uminom ng vitamins. Hindi na sila natatakot sa syringe. Oh, talaga naman to si Oreo. Kanina pinainom, ngayon ang inaagawan naman si ano. Yan, very good. Oh, wala na. Wala yung dalawang ito. Ha? Okay na. Ah, okay na. Nakainom na ng vitamins. Oh, si ano pala, painumin ko rin ang ating si Milka. Vitamins din. Ay, ubos side na side ang pagkain nyo ah. Sino sumaid? Ang mami. Ah, siya, magbabitamins naman kayo. Wait lang. Ah, vitamins naman ang mga baby dog. Ah, vitamins, vitamins. Oh, galing-galing naman ako. Ala ko, nako, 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 nako. Inuunahan naman ni ano eh, ni Ash. Time na. Ikaw muna si Cream O muna. Ayan, very good. Wait lang ikaw, Ash. Oh, Ash naman, si Ash, Ash. Ayan, very good. Okay na. Nakainom na ng vitamins. Ay, nagwawala si ano eh, si Cream O. Gusto mong lumabas. Tapos nang uminom ng vitamins sa mga bebe. Tayo, atin naman liligpitin ang inyong higaan. Papalitan natin. Madami na ihi. Basang-basa na. Oo, oo, oo. Talaga naman. Ah, sige.
Ating papalitan ang higaan, ang dumi na, ang dami ng ihi. Ay, may ihi rin ang higaan, may ihi ang potty tray. Ah, <laughs> ang kukulit, ang kukulit na, ah. Talaga naman. Oh, lalo na yan si, ano, tira si Cream, oh, lalabas yan. Ayan. Oo, oo, oo.